Maisip mo ba ang isang nilalang na may katawan ng leon, mga pakpak ng agila, at mukhang tao, isang nilalang na kayang hamunin ang pinakamapangahas na mga bayani o magtago ng pinakamalalalim na lihim ng sinaunang panahon? Yan ang Sphinx, isang nilalang na tumawid sa iba't ibang kultura at siglo, kapwa kamangha-mangha at nakakatakot. Isang sagisag ng banal na kapangyarihan at proteksyon para sa mga paraon ng Ehipto. Ang Sphinx ay nagbago sa anyo sa Gresya. Doon, naging isa itong misteryosong nilalang na kilala sa isang nakamamatay na hamon. Isang bugtong na maaaring pumatay sa sinumang magtatangkang dumaan sa kanyang landas. Inilarawan ang mga Sphinx sa sinaunang Ehipto bilang mga maringal na nilalang na may katawan ng leon at ulong tao. Ang matipuno nitong katawan ay sumasagisag sa lakas at kapangyarihan. Habang ang mukha nito, karaniwang kumakatawan sa isang paraon, ay nagpapakita ng autoridad at pagkadiyos. Sa lahat ng mga ito, ang pinakatanyag ay ang dakilang Sphinx ng Giza na pinaniniwalaang kumakatawan sa paraong si Khafre. Malaki at misteryoso, ito'y naging tahimik na bantay ng mga piramid sa loob ng libu-libong taon, parang isang tagapagtanggol sa pagitan ng buhangin at panahon. Sa kaibahan sa bersyong Ehipsyo nito, ang Sphinx ng Gresya ay mas madilim at mas mapanganib ang itsura. Totoong katawan ito ng isang leon, ngunit ang ulo ay sa isang babae. May mukhang maganda, ngunit nakakakilabot. Upang lubusin ang itsurang tila mula sa bangungot, may pakpak itong parang sa agila na sumasagisag sa liksi at kapangyarihang makalangit. May ilang bersyon ding naglalarawan dito na may buntot ng ahas na lalong nagpapahiwatig ng ugnayan nito sa panganib at hindi alam. Ang nilalang na ito ay hindi isang simbolo ng proteksyon, kundi isang nakamamatay na pagsubok, lalo na sa alamat ni Oedipus kung saan nilalamon nito ang mga bigong makasagot sa kanyang bugtong. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng nilalang na ito, isang nakakatakot na presensya na tumitingin ng diretso sa iyong mga mata at nag-aalok ng isang hamon na magpapasya ng iyong kapalaran. Sabi niya, "Lutasin mo ang bugtong ko o kakainin kita." Ano ang naglalakad gamit ang apat na paa sa umaga, dalawang paa sa tanghali, at tatlong paa sa gabi? Mag-isip ka ng mabuti, sapagkat ang tamang sagot ay maaaring magligtas ng iyong buhay, ngunit ang maling sagot ay magtutulak sa iyong katawan sa hapag ng Sphinx. Nadiskubre ni Oedipus na ang sagot sa bugtong ay ang tao sa mga unang taon ng kanyang buhay. Sa madaling salita, noong kabataan, siya ay gumagapang gamit ang apat na paa. Sa tanghali ng buhay, ibig sabihin ay sa panahon ng pagtanda, siya ay lumalakad gamit ang dalawang paa. At sa gabi, sa katandaan, umaasa siya sa tungkod na nagsisilbing ikatlong paa. Natalo ni Oedipus ang Sphinx sa pamamagitan ng sagot na ito.
Sa labis na kahihiyan at pagkalugmok, tumalon ito sa bangin at tinapos ang kanyang paghahari ng lagim sa Thebes. Sa kulturang Ehipsyo, ang Sphinx ay may mahalagang papel bilang tagapangalaga at tagapagtanggol ng mga lihim at sagradong templo. Ang presensya nito ay naging kahulugan ng kapangyarihang banal at proteksyon na sumasagisag sa ugnayan ng mga paraon at ng mga Diyos. Ang dakilang Sphinx ng Giza ang pinakakilalang sagisag ng simbolismong ito. Inukit ito upang protektahan ang mga piramide at, sa makatuwid, ang mga libingan ng mga paraong inilibing doon. Tila isang tahimik na tagabantay sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mga patay. Kasama ng mga piramide ng Giza, ang Sphinx ay tiyak na isa sa mga pinakatanyag na monumentong itinayo ng mga sinaunang Ehipsyo. Ito ay inukit mula sa isang solong tipak ng batong naroon na sa lupa at itinayo noong humigit kumulang sa taong dalawang libo at limandaang taon bago ang kapanganakan ni Kristo. Pagkaraan ng pagbagsak ng kabihasnang Ehipsyo, naiwan ang Sphinx at bahagyang natabunan ng disyerto, kung saan balikat at ulo na lamang ang nakalitaw. Ito'y hinukay ng mga arkeologo noong ikalabinsyam na siglo at mula noon ay naging isa sa mga pangunahing atraksyong panturista ng Ehipto na tumatanggap ng milyon-milyong bisita taon-taon. Sa sinaunang Gresya, inilalarawan ang Sphinx sa mas payak na anyo, ngunit hindi gaanong mababa ang dating. Madalas itong itinatampok sa mga seramikang banga na nagpapalamuti sa mga tagpong mitolohikal, lalo na yaong may kaugnayan sa alamat ni Oedipus. Ang mga eskultura ng Sphinx sa Gresya ay nagpapakita ng nakakatakot nitong katangian, nakabukang mga pakpak at mga lihim na ekspresyong nangingibabaw. Madalas din gamitin ang imahe ng Sphinx sa larangan ng sikolohiya bilang sagisag ng mga hiwaga at bugtong ng isip ng tao. Ikinonekta ni Sigmund Freud at ng iba pang mga psychoanalyst ang Sphinx sa paghahanap ng sariling pagkaunawa at sa pangangailangang alamin ang mga lihim ng walang malay na kaisipan. Katulad ng Sphinx na naghahamon sa mga manlalakbay ng nakamamatay na bugtong, ang isipan ng tao ay naglalantad rin ng mga suliranin at tanong na kailangang masagot upang magkaroon ng emosyonal at psikolohikal na balanse. Halimbawa, ang bugtong ng Griyegong Sphinx ay maaring isiping isang simbolikong paglalarawan ng siklo ng buhay, kabataan, pagkamahinog, at katandaan. Ipinapakita nito ang pagbabago ng tao at ang mga hamon na kinakaharap natin sa bawat yugto ng ating buhay. Bukod dito, ang figura ng Sphinx bilang isang nilalang na pinaghalong anyo ay nagpapahiwatig ng dalawahang katangian ng pag-iral ng tao. Ang tunggalian sa pagitan ng hayop na likas na pagnanasa, na sinasagisag ng katawan ng leon at ng katwiran na kinakatawan ng ulo ng tao. Ang paglalim sa kahulugan ng Sphinx sa ganitong konteksto ay nagiging isang panloob na paglalakbay tungo sa pag-unawa sa ating pinakamalalalim na takot, hangarin at hiwaga.
Ang Sphinx ay hindi lamang isang nilalang sa mitolohiya, kundi isang huwarang anyo ng mga hamong psikolohikal na ating pinagdadaanan sa buong buhay.